Tron figures. Ang haba nito ay nasa five inches. Yan yung harap. Ito naman yung sa gilid niya. Meron na siyang figure. Yan naman yung sa likod. Ito yung sa gilid niya. Yan yung sa taas niya. Yan naman yung sa baba niya. Battery operated siya at working pa siya. Hindi natatanggal yung figure nun. Ito ay five inch din ang haba. Yan yung likod. Ito naman yung sa gilid niya. Yan yung sa baba. Mabubuksan niyang sa gitna at pwedeng lagyan ng maliit na figure. Battery operated siya at working din siya. Ito naman ay nasa eight inch ang size. Ito naman ay nasa eight inch ang size. Yan yung sa harap niya. Meron siyang markings. Yan naman yung sa gilid niya. Ito yung sa likod niya. Yan naman yung sa gilid niya. Wala na siyang accessories. Meron din siyang mga parts na articulated gaya niyan. Battery operated siya at working pa siya. Rubber yung materials niya. Mahirap na rin hanapin ang mga figures na ito. Ang sunod naman ay nasa twelve inch ang size. Yan yung sa harap niya. Yan naman yung sa baba. Ito yung sa gilid niya. Yan naman yung sa likod niya. Wala na siyang mga accessories. Yan naman yung sa gilid. Battery operated siya at working pa siya. Detalyado din ito at marami siyang parts na articulated gaya niyan. Umiilaw yung sa may ulo niya at sa may katawan niya kung meron siyang battery. Ayos siyang pang koleksyon.